Tricycle ban ng National Road po. Wag na, wag na, natali na po. Wag na, tago mo na lang po yan. Kuya, wag na, tago mo na lang yan. Okay, kanina pa hinihingi eh. Ngayon ay tali na, saka may bibigay. Huwag mo na ilabas yan.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
So good morning po, uh, joint operation po ng T M U, Tri-Wheels Management Unit at Sector five Operation dahil sa isang complaint na uh, pinasa po sa sa tanggapan ng M T P B. Uh, ito po ay sa ano sa mga tricycle dito sa Pablo Ocampo at sa Liberesa. So ito, nag-joint operation po kami uh, sa umaga na ito. Para lahat sila ay kakaptured at impound. Dahil uh, karamihan doon, uh, wala rin mga lisensya po. Go, go! Wow! Nakatimbre ah. Wala dito, nakatimbre lahat. So wala kaming naabutan na nakaparada dito. Maliban sa isa dito na ano, isang tricycle dito. So ito po lahat sa nakuha dito sa loob. Ayun po, walang mga driver. Meron ba dito? Tulog. Dito kasi yung area na ito yung kinokomplain palagi na laging maraming naka-obstruct.
Bayad na yung ano niya eh, lisensya eh.
Wala, wala, wala kasi ano sir, wala pang I D eh.
Oo. Kaya tol. Sige po,
So yan po ah, uh, wala nang naka-park dito dahil nakatunog ata sila na i-operate sila. Very may ito na may kinikita nitong isa uh, teammates. Minsan kasi dito sa labas na ito marami nakapila dito. Eh ngayon, isa wala kaming naabutan dito. So may hinahabol yung T M U dito. Ayun no. Ayaw tumigil oh.
Kanina ka pa binabusinahan, ayaw mo tumigil.
Hindi kita na ano sir eh. May lisensya tayo, boss.
Okay, walang lisensya.
Ano pa mga idol?
Kaya pala tumatakbo siya. Pasensya na po sir ha. <laughs> So doon po kayo sir. Oh.
Okay lang, sir Bada.
So yun, uh, sinakyat para sigurado na talagang hindi makatakbo na uli. Oh, hindi na mag-start ah.
Eh, tumakbo yan, sir.
Wala lisensya. So yan po, na-captured namin dito. Uh, bali one, two, three, four, five, six, seven, eight. Bali walo po na ano, tricycle. Karamihan po to, walang lisensya to. Na-captured uh, andito. Oh. Oh. So yung na-capture dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayun. Bali lima yung na-capture dito na ano, tricycle. Dahil dito talagang sadyang uh, makukulit talaga yung mga uh, tricycle dito. Kung saan pa na busy na area, minsan dito rin sila sa, sa ano sa pedestrian na ano naka naka-park. Palisin mo, pag alis mo naman, saka sila babalik.
So ngayon ay nabigla sila dito, nahuli lahat. Yung sa kabila naman ay mabilis pa sa mabilis tumakbo 'yon. Ah, pasyal-pasyal muna kayo. Oh, yeah. Oh. Pang ilang huli na yan? Hindi na mabilang ano. Alam mo, maganda rin yan kasi nag uh, ibig sabihin nag may ambag kayo sa ano sa city government oh. Every month, two times kayo ma-impound. At least may may ano ka, may ambag kayo. So ito may mga nilagyan na ng mga number. Pang ilang number na yan?
Ah, una pa lang sir, kasi unang hatak pa lang to, nilalagyan ko siya ng petsa.
Dito no. Yun.
Tapos unang hatak ito.
Oh, nang hatak yun.
Opo. Para hindi po malito yung naglilista sa impounding.
Oo. Sige. So may mga ano to, may mga number na ano, ah uh, unang hatak dahil pagkatapos dito, ah uh, iikot uli kung saan ay area na naman kami. Baka mamaya ay road din po kami, malamang yan. So yan po, nahuli rin to yung ano, yung yung nagtitinda ng pandesal. Wala lisensya? Nako. Kailangan kasi pag uh, sumakay ka sa motor, brother, may lisensya po kayo. Sabihin mo sa amo mo para makunan ka ng lisensya. Wala lisensya?
Meron mo kung lisensya po, titikita kita, bawal dinadaanan ko eh.
Sir, tricycle ban po tayo dito sa National Road. May nakapaskil po tayo dyan, no? Tricycle, uh, e-bike.
Nandito lang po asawa ko.
Ha? O, di, lisensya nyo po.
Oo, sir, pero wala
Lisensya nyo, titikitan lang po kayo. Bawal kayo dito. Pang service road lang dapat kayo.
Patingin nga sir lisensya. Bawal nga tayo dito, sir.
Sir, pag wala po kayo lisensya, sasama po namin kayo.
Nung nakaraang linggo pa kami nagpapaalala sa inyo na bawal dito.
Pabigay na lang lisensya para matikitan na kayo agad. Huwag makami po kamot na ulo. Kaya, paabot po lisensya.
Pero nga, sir.
Para matikitan na kayo.
Ayun mga kwan yan, mga hinahatak lahat yan.
Wala po kayo lisensya, sir.
Wala kayong lisensya.
Pakita nyo na po kung hindi kasama namin kayo dito.
Paabot po lisensya po.
Kanina pa eh.
Walang silbi yan. Binigyan kayo ng kwan, namamasada, pero hindi dito sa National Road.
Hindi naman ako sa permit niya eh.
Kahit na bawal nga kayo dito dumaan.
Ban nga tayo dito, ban.
Ulit-ulit eh. Naintindihan nyo ba? Tricycle ban tayo dito.
Meron mo lang.
Tempor, tempor, ah, may lisensya naman.
Kanina pa yung hinihingi namin. Paabot mo lang lisensya mo muna. Lisensya mo.
Lisensya kanina ka pa, eh, tatali ka
Hindi.
Ah, tali mo na doon, tali mo na.
namin doon.
Wala yan, wala lisensya. Tali nyo na doon.
Wala. Wala.
Tama na po. Wala lisensya yan.
Sama na, sama na.
Ah, wala palang ano to, lisensya.
Yan na, na, go, go, go. Yan na, yan na, na. Diretso na dun. Tulak mo na, tulak, tulak.
Natural.
Yan na, yan na, yan na.
Hindi tatali ka. Pagtubos ka doon sa ano, eh, tulak mo doon.
Yan na, yan na, yan na, yan na. Wala kang lisensya eh.
Ako, eh, ako tatali dyan.
Team yo, team yo, tali nyo to. Salita ka ng salita, lisensya, wala ka naman palang ipakita. Kanina pa namin hinihingi, ayaw mo ibigay. Sabi mo, wala. Pinaliwanag na nga namin lahat na bawal nga kayo dito, tapos eh, ayaw mo pa rin maniwala sa amin. Doon na, diretso mo na doon. Kanina pa namin hinihingi, eh, napakasimple lang sir eh.
Nasaan nga yung lisensya mo?
Ilang taon na ba kayo? Ilang taon na po kayo? Oh, kanina pa namin hinihingi eh, ba't ayaw mo ibigay? Sabi namin tikitan ka na lang.
Oo nga eh, ayaw mo patiket eh. Di tali ka na lang, ayaw mo patiket.
Sir, sir, operation po ito.
Tali ka na lang po.
No excuses po tayo dito. Tricycle ban ng National Road po. Wag na, wag na, natali na po. Wag na, tago mo na lang po yan. Kuya, wag na, tago mo na lang yan. Okay, kanina pa hinihingi eh. Ngayon ay tali na, saka may bibigay.
Huwag mo na ilabas yan.
Huwag mo na ilabas yan.
Huwag mo na ilabas yan. Kanina pa, ginagawa pa kami.
Okay na po, okay na po. Kuya, kanina pa namin hinihingi yan, natitikitan ka lang, ayaw mo. So yan, no, mga sobrang kulit niya dahil uh, kanina pa namin hinihingi yung lisensya, ayaw bigay. Ngayon natali siya, sa kanya ibibigay ang lisensya niya. So yun, mahaba na po yung ano, yung ano, nakatali dito sa ano, sa L T P B Tri-Wheels Patrol.
So ito na po, ah, didiretso po kami ng impounding ngayon. Stop ko na. So yan po, dito na kami sa impounding ah. Ah, paikot na po yung mga tricycle ngayon. At ah, dito na rin po nagtatapos yung aming ah, joint operation ng Tri-Wheels ah, Management Unit, T M U, at ah, Sector five operation.